Oras-oras may nagtatanong.
Sino kayang nanalo?
Ano na kayang nangyari sa petisyon namin?
Oras-oras may naghahanap ng sagot.
Kailan kaya magmumura ang LPG?
Saan ba napunta ang pondo?
Kaya oras-oras may magbabalita sa inyo.
Naglunsad ang kilos protesta.
Oras-oras may nagtatanong.
Sino kayang nanalo?
Ano na kayang nangyari?
Tapat sa balita, yan ang aming panata.
Easy Double B.
Super Radyo 594. Laging naka-alerto, serbisyo totoo.
Easy Double B.
Kapuso nyo sa radyo.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang, walang iwanan.
May paninindigan, matatag, maaasahan.
Easy Double B.
Super Radyo 594, Kapusong Pilipino, lahat Super Radyo.
Easy Double B.
Serbisyong totoo.
Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang, walang iwanan. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang, walang iwanan. Easy Double B.
Super Radyo.